Ito nga yata. Ito na.
Uy, may double decker.
<laughs> Dito na, Papa. Okay.
Paano nga makakapunta dyan sa taas?
Ayan, oh. Ayan na.
May TV din? Oh my God.
Ha? May barbecue ka pa? Oh. Ay. Ayan, ano yan? Ah. Laman na lang kuhanin mo. Parang kuha ng mga ano. Magkano ate sa ano?
Laman.
Barbecue, 20.
Hmm?
Laman, may order naman ng pansin.
Yun laman. Ay, ito. Ano yun? Ay, isaw.
Alin ang 20 dito po? 20.
Yan, 20 tsaka atay. Ito, 18.
Ano ito?
Tainga.
Ito naman ay
Isaw. Ay, balon-balunan.
Balunan.
ito ka ng baboy.
Ito ay bituka ng baboy.
Ito, bituka ng baboy. Butchi.
Ay, butchi.
Butchi ay ito, ito ka.
Yun yung bituka ng baboy. Taas ang uric acid niyan. Yun na, ay, atay. Atay na lang. Magkano po sa atay? 20 din?
20 rin.
Yan na.
Tapos, laman.
Hmm. <laughs> Ay, oh. Andito kami sa hotel na ito. Ayan. Diyan kami sa hotel na yan. Kaya, bumili kami ng barbecue dito sa tapat ng hotel. Aming binili. Si ate. Kaya bumili kami ng kanin at saka mga paper plate. Tsaka kutkutin. Kabaso. Kaya saka tubig na rin. Pabalik na kami uli. Nakabili na kami ng pagkain namin. Papasok na uli kami sa hotel. Ang buhok ko sabog-sabog. Oh. <laughs> Mag-elevator kami. At baka mangalay na bitin namin. <laughs> Maliligaw pa. <laughs> Maliligaw pa. Ayun. <laughs> Nakabalik kami, nakabalik. Kala ko di kayo makakabalik. <laughs> Ay. Ah, kakana. Dati malituhin ako sa ganito.
Kaya-kaya magala-gala.
Sa ospital nga ako nalilito.
Kaya-kaya magala-gala sa labas.
Yeah, sa labas ay katakot sa labas magala.
Di, matatakot ka. Wala kang ginagawang
Ayan, dito na kami. Ah. Ayos? Masarap ba kaya sisig mo?
Mga lumya yan.
Wala ditong walis. Ano?
Wala ka balos ako. May pabuta ang isa. Gusto ko itubig na.
Kulang pa namang manok ng Jollibee yan.
Ha?
Ayos na.
Eh, tama ka sa akin. Papaya.
Sabi.
Uy, ang tubig dyan! Ever naman.
Tulog pang kinamog ka.
Dali, mga nagutom. Mga, ay, pugay, mga nagutom. Hating gabi, ano oras na? Ber, ano oras na, Ber?
11:44.
7:40.
Oh, dali, oh. Kapa, oh.
Mamaya ako, nagutom pa ako. Mahirap kumain ng busog-busugin.
Sus, oh.
Uy, isa lang ay pero ate, isa lang.
Oh.
Anong burger to?
Iba-iba yan.
Burger.
Mamaya, papel mo ano nakasulat.
Yan, oh. With cheese, ito.
May flame grilled dyan eh.
Sabi miski ano.
Ano?
May chicken dyan?
Filet.
Chicken burger.
Cheeseburger, ano to?
Nga. Ito, ham.
Naguroto. <laughs>
Ano to? May sauce?
Nagutom, oy. Ayaw pa makigulo.
Siya.
Ano ba talaga yan?
Ano pinagkaiba nito?
With cheese. Ito, ano to?
Whopper with cheese.
Oh.
Ha? Mamaya, pili tayo.
Ito pareho.
Ito lang.
Ham.
Iba ito.
Ham, bacon, bread, bread, mayo.
Flame grill.
Ano gusto ko?
Ito with cheese, baby.
Ano gusto ko?
Sa akin tira kung anong butter.
Ito na with cheese. Oh. Dali, kain. Diyos ko.
Bruh.
Ito, walang gulay. Ito yata walang gulay. Oh, dali.
Bruh.
Yan ang pinakamahal.
Gusto ko yan, may gulay. Akin na yan, may gulay.
Yung Whopper.
Ay, binaakin na ito may gulay. Oh. Ito sa iyo, tinan mo ito. Ito walang gulay, Uber.
Ayoko yun ang gusto ko eh. Itanggal ko lang yung gulay.
Wag mo na. Oh, sige.
Ha?
Mamaya, mamaya. Oh, dali, Diyos ko. Ating gabi na, nagagala-gala ka pa, toy. Pamatulog. Law naman alcohol sa paa. Sus, Ginoo. Tama na.
Snack. Snack, eh, ano, in bed. <laughs> Midnight. Midnight snack in bed. Sus, Ginoo.
Tubig. Kukuha ng tubig.
<laughs> Tubig. Naghihiririt pa ng inumin. Naghahanap pa ng Big Bro. Eh, wala na, sarado na. So, ang mga taga-bukid. Hindi na turulog pag may aircon. <laughs>